Farmer, magandang araw po ulit. Tayo po ay nakikipagbuno din sa medyo mailap-ilap na baka. Papalitan naman ng mortigon. Gawa ng mortigon ang balingusan ho'y namamagana. Oh. Ang bilis. Pag ari may isang linggo pa, may uod na ito. Kaya kailangan mapalitan. Medyo mailap ang bakang ito. Madadala ang hayop. Kalmado na siya. Ramdam naman ng baka yan pagka ano eh, siya ay masasaktan o hindi. Nakikiramdam lang. Siguraduhin lang natin yung higpit. Gawa ng mahirap pagka naka ano na, napalitan na, wala nang balikan yan. Pag nakawala, panibagong trabaho. Kung ganito mapuputol to. Kaya ganito mortigon di maano. Doblehin natin ang buhol para sure na hindi mabunot. Para hindi makalusot. Kaw! Anak ng kamote. Unang turok.
Ah. Tira pang kaunti. 1 ml pa to. Okay naman. Hindi na magkakasugat ito sa ilong. Sana ay hindi pumalag. Kasi patay tayo dyan. Talay na kay Kuya Arnel, saglit lang. Dalawa pa yun. Ito pahirapan. Na. Tingnan nyo yung ilong nyo. Pagana agad. Ayos naman, kaparmer yung ating ginawang mortigon. Ah, gutom na gutom oh. Buti na lang at 5 ml yung aking itinurok na vitamins. Dahil kung yun ay sinakto ko lang, may natira pa kasing 1 ml doon kanina, hindi ko na nalahat. Panama lang yun sa kanya. Katain ang aking paa. Yan, kaparmer, yung isa natin. Inubos na ang saging. Pati yung turdan. Magaling. Ito napakaamo. Kaya madaling turukan to. Hindi ko na to itinali nung tinurukan ko eh. Eh. Grabe. Hindi ginawa sa saging. Ang ganda ng tindigan talaga nitong bakang ito. Pita natin. Yan ang huli mga kaparmer. Oh. Ayos naman. Pero wala na ako sugat dun sa ibabaw. Nadapo ng langaw. Pero maliit lang naman. Hindi naman nagtatay yung ating pagkakapurga nung nakaraan. Ayos naman ang kanyang dumi. Luwagan natin yung tali niya. Nakasabit. Pangit ng dugsong ng tatay ko. Grabe. Parang ano, binasta na oh. Eh. Ito kahit alpasan to kaparmer, walang problema. Pwede nating alpasan.
Basta natin para lalo makakain. Hindi na rin siya masyadong maingay, hindi kagaya noon na nung bago dito. Unga ito ng unga, walang kasama. Ngayon may kasama na naman. Yun nga yung isa doon, yung mailap. Iba-iba na. Saan nalapit? Doon, lapit doon. Saan ito nalapit? Ayan. May kalaro. Ang laki ng depression ng katawan, no? Yan. Pero ito tatakaw na to. Bukas na bukas. Matakaw na ngayon pero bukas doble na ang takaw niyan. Higpitan ko yung mortigo nung isa. Gawa ng delikado. Baka makaalpas. Mahigpit yan pero hindi naman yung makakasakal. You know? Hindi naman siya masasakal na ano. Hindi naman magsusugat yung ano niya. Tsaka yung lubid na yan, yung ginamit ko ngayon. May malambot naman na lubid na yan. Hindi siya delikadong makasugat. Patay, dinali nga yung napier. Yun nga pala yung mga tanim ko na napier no? Namatay na yan, natumba nung tag-araw. Sumibol na ulit ngayon. Binabanatan niya. Oh. Mga gantong napier lang sana para meron magandang ipakain. Pagka sobrang tigas na, sobrang gulang na, ang hirap na. Hindi na yan kayang gilingin basta-basta ng gilingan. Tsaka hindi na sinasaid ng baka. Dulo na lang ang kinakain. May mga napier pa ako doon sa may banda ron. Doble ng ano, taas. Palos kasing taas na ng saging. Yan, ganyan saging. Sobrang taas na. Hindi lang naabot ng baka gawa ng nakatago doon sa may puno ng tibig. Sakit ng sugat ko. Abot ako ng lubid. Isugat na talaga ako dyan kaparmer. Kaso nga lamang eh, ano, nadoble. Babagong nagaling eh. Tamaan naman ang lubid kanina. Yan, farmer, oh. Ito naman yung huli. Ayan, oh, payat pa yan pero maganda ng huli. Lalo na pagka nagkalaman-laman pa yan. Mga isang buwan yan dito, okay na. Makakabawi ng katawan. Takaw naman oh. Napakatakaw din naman.
Carabao grass ang kursunadang kursunada. Nadadala nga lang yung ugat. Gawa ng sobrang lambot ng lupa ngayon. Maulan dito sa amin sa Quezon. Buti na lang at hindi ganun kaputik. Ito naman, Napier ang gusto. Ewan ko lang kapag hindi ka pa lumaki. Ayan na. Kahit pa paano may tingin ko may hinaba naman ng kaunti. Kahit kaunti lang, kaunting kaunti. Yan o. Maabutan niya yung kasabay niyan, yung katabi niya nung binili namin. Mas malaki kasi yung katabi niyan. Ito naman mas bata. Pero parehas na sila ng presyo. Ayun nga pala kaparmer yung nakaraan. Sinasabi ko sa inyo na ang baka ay hindi iyan binabasehan sa presyo. Hindi rin yan binabasehan sa laki at sa haba, sa tangkad. Lalo na kung alagain na kagaya nito. Gawa ng nung nakaraan, nung bumibili tayo ay inalok sa atin yung 54.5. Samantalang mas malaki iyon dito yung inaalok sa atin. Siyempre ako yung nakatingin ay sa potensyal ng hayop. Kahit pa sabihin natin na mas malaki yung inaalok sa atin, na halos kaparehas lang naman ang presyo nito. Dito pa rin ako. Gawa ng pag kinuha natin yung medyo malaki-laki ngayon, kaunti na lang ang ilalaki noon. Bagay hindi tayo napamura doon, napamahal pa tayo doon pag yun ang kinuha. Samantalang ito, medyo mahal-mahal sa kanyang katawan, base sa kanyang katawan, base sa kanyang laki. Pero kayang bawiin yun paglipas ng isang taon. O kahit 6 na buwan, ayos na, may tubo na dito. Basta sisipagan lang ng tatay. Kawaryo. Dinali na. Pudpod on Napier. So paano mga kaparmer, hanggang dito na lamang. Pinakita ko lang sa inyo yung ating pagkakabit. Napalaban ako dito ah. Hirap talaga pag walang assistant. Ayan. So hanggang dito na lang ulit at happy farming po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ingat po kayo at talagang maulan ngayon. God bless po sa ating lahat.